Ayan mga kaibigan, ano, mga katungkod, pagpasensyahan po muna ninyo ako sapagkat magra-rant po muna tayo. So sabi rito ni Deacon Saint John, ibang klase talaga ang sipag niyo sir, director, lecturer sa university at may business pa. Nakaka-inspire. No, yung mga ganitong post, no, visit na visit ako talaga at galit na galit. Yan, nakaka-bad trip. Yan, alas diyes kasi ng gabi, sa halip na matulog na, ay nag-repack muna ako ng mga styro. Nagdikit ako ng stickers doon sa ititinda ko ngayong araw na to. So ito pa, si Richard. Concentrate sa pagpapalago ng negosyo. Ang tra- itatrabaho mo dyan, ilaan mo sa pag-iisip ng concept at marketing strategies. Tapos pag bored na, laro ka din ng M L. Ayan, yung mga ganyang mga post yung naka-, nakakabwisit, no? Ito pa, general po ito sa Armed Forces of the Philippines. Sabi niya, true. Believe ako sa iyo, my dear. Parang ako, dami ko pinasukan. Dean, professor, PhilHealth director, at paggawa ng uh, jewelry. Ayan. So itong mga ito, visit na visit ako. <laughs> Nakaka-bad trip sila sa totoo lang. Bakit? Dahil sa mga ginagawa ko sa buhay, no, meron, meron po akong trabaho, ayan. Meron akong magandang trabaho at meron akong mga businesses. Kagaya po nito, dumating na yung uh, bago kong uh, uh, dambuhalang ref L G. Ayan, para sa tindahan po yan kasi baka mapanis o masira yung mga pagkain. Kasi ganun po talaga pag pagkain yung business. So ayan, bumili ako ng napakalaking ref para hindi masira. Ayan, so balik tayo dun sa bakit ako visit sa mga to. Si Deacon Saint John, si Richard Mabato at si General ay ito yung napakahuhusay, napakatatalino nila. Mayroon silang kakayahan na magsari-, magtayo ng sarili nilang business. Uh, umunlad dun sa sarili nilang pamamaraan, dun sa sarili nilang kakayahan. Pero sila pa yung nai-inspire ko. Sila pa yung humahanga sa akin. Wherein, kaya nilang tapatan, kaya nilang lampasan yung kakayahan ko. Pero sila pa yung talagang uh, natutuwa dun sa mga ginagawa ko sa buhay. Kaya ako nabubwisit dahil alam niyo po, yung mga tao na sabihin natin kung sino pa yung mahihirap, kung sino pa yung mga batugan, kung sino pa yung mga tamad. Kapag nakikita nila yung post ko, ganito, may bagong rep, may bagong business, kaya nito, bumili ako ng tone-toneladang styro, ayan, para sa business ko, ayan. Alam niyo yung ano, ah, Yung mga sabihin nating batugan, no?
Oo, kabilang kwarto daw.
Iba yung napapansin nila kapag nagpo-post ako ng ganito. Ang napapansin nila, oy, may business na naman si sir. May pera na naman si sir. So pagkatapos ko niyang maipost, ilang minuto lang yan, magme-message na yan, sir, baka naman may extra ka dyan. Sir, baka naman pwedeng makautang. Alam niyo yun, nakakabwisit. Kasi ako madali po akong lapitan, mga kaibigan, ano? So yung mga naghihiram na yun sa akin ng, ng pera, mga napautang ko ng pera.
Sabi.
Yes, napautang ko po yung mga yun.
Doon siguro sa kabila yan no?
Napansin ko lang, nasasanay sila.
Sa kabila.
No? Pag pinahiram mo, hindi ko nakikita na napapaunlad nila.
Lakas.
Minsan pa nakikita ko, binibenta na nila yung mga binili nila, yung mga capital nila.
Tanga, sinabi nga eh. Ayaw mo nun, sikat ka.
So paano nila mapapalago yun?
<laughs>
Kung lalo nilang ibebenta yung mga gagamitin nila. Nakakabwisit yung gano'n. Kasi sa halip na pahalagahan nila, sa halip na palaguhin nila, ay iba yung nangyayari. Ano, 'di ba? Parang
Paraanan.
ewan ko lang, no? Kung sino pa yung tamad, sino pa yung batugan, sila pa yung hindi, ang hirap nilang ma-inspire.
Ala, pinag-video ako.
Ang hirap nilang, kumbaga, hindi ko na alam kung anong dapat kong itawag sa kanila eh.
Alakas?
Ako, wala naman po akong galit sa kanila, no?
Bilis mo na makatulong na.
Hindi ako galit sa kanila sa totoo lang. Gusto kong maintindihan nila, no?
Oh, diyan ka na. Okay na.
Gusto kong gamitin nila yung nakikita nila sa akin para paunlarin yung sarili nila. Dahil ako po, ayan, galing po ako yan sa Makati, gabi na po yan. Around seven o'clock in the evening, ayan, pauwi na po ako sa, uh, mula sa trabaho yan. Pagdating ko sa trabaho, pupunta pa ako sa mall, sa S M, mag-go-groceries ng mga pambenta, pagkain, ayan. At pagkadating sa bahay, ayan, pupunta pa ako sa tindahan, magbabantay ako ng pagkain, no? Andyan ako sa loob ng tindahan, magbabantay. So yan yung routine ko, no? Ako nga na hindi nakakalakad, pilay, nagagawa ko tong lahat ng to. Yun pa kayang mga normal. Ang hirap nilang ma-inspire. Hindi ko na alam kung paano sila bibigyan ng, uh, alam nyo, inspirasyon. No, sana itong video na to, itong post na to ay mag, kumbaga, ano eh, hindi ito para pagalitan sila, hindi ito para i-rant sila, kundi gusto kong malaman nila at maintindihan nila na kung ako nagagawa ko, bakit sila hindi? Sa totoo lang, ang karamihan nilang sinasabi sa akin, eh mayaman ka sir eh. Hindi po ako mayaman, galing ako sa hirap. Diba?